Ganito ang naging kulay nitong mga palay, mga kadugo, na hindi agad naibilad dahil sa umuulan. Ayan, oh. Hindi rin naman maibenta kasi stop buying, ganun. Ayan, oh. Umitim sila, mga kadugo. Ayan, oh, mga kadugo. Umitim na.
Kasi dakan to na malim to ka.
Ano?
Di kini pastor.
Ano?
Kalabasa kini pastor.
Okay, sige. Thank you.
Eh, pagpunto jay.
Wen, kamkamati ka di pa. Patapos na ang pag-aani ng palay dito sa aming lugar, mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Pailan-ilan na lang yung mga hindi pa naaani. On the way tayo, mga kadugo, sa Bugoy's Farm. Muli niyo akong samahan. <laughs> Hello, Basang. Sa ating vlog sa araw na ito. Kapwa ko Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Ibang may-ari nitong mga kambing na 'to, mga kadugo. Iba din yon. Masipag po ang may-ari niyan, mga <laughs> kadugo. Araw-araw mula doon sa bahay nila, pinapastol niya. Umaga yan. Pagka ganitong mainit na, dadalhin niya dito sa mga farm lots. And then, pag alas 3, iuuwi naman niya sa bahay nila. Naani na namin, mga kadugo, itong tanim namin na palay dito sa Bugoy's Farm. Bali, 15 kabans of rice ang ipinagkaloob ng Diyos sa atin, mga kadugo. Thank you, Lord God. So, estimate ko nga, mga kadugo, kung ilang meters ito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 29, 30. 47. So, 47 na meter. Dito sa ganyan niya. <laughs> Dito naman sa ano. Count natin. 45, sabi mo na lang, 45. Kasi, kaya ako i-estimate kung ilang metro ang kanya, mga kadugo. Sukat niya, kwadrado. Maplano kong magtanim ng upo at saka patola, ganun. 1, 2, 3, 56, 7, 58, 59, 60. So, mga 55 kamo na lang, mga kadugo. <laughs> 45 by 55. Kukwentahan ko kung ilang poste ang kailangan niya. So, ayan, patuloy tayo sa, napagod ako pa, mga kadugo. Patuloy tayo sa pamamasyal dito sa Bugoy's Farm. Nakakatuwa itong mga bunga ng saging, mga kadugo. Ayan oh, malalaki na sila, ready for harvest. Pwede na namang harvestin sa Saturday. So, madami ng bunga. Yan oh, itong mga lakatan dito sa Bugoy's Farm, mga kadugo. So, sa kapatid ko na ito, mga kadugo, dahil ibinigay ko na sa kanya ito, yung sa bunso namin, yung may-ari talaga. Sabi ko, ikaw na ang mag-aalaga doon, magtatanim sa mga gitna niya para meron naman siyang gagawin. <laughs> Kahit hindi ko pa napaibalik yung pinangsanla ko, pinanlabas na 200,000.
At saka yung dami dito mga kadugo, oh. 160,000 na inutang ko sa bangko para sa pagtatanim nitong lakatan ay ibinalik ko na sa kanya. 2 years kong inalagaan <laughs> pero hindi naman gumanda yung buhay ko. Lumubog pa ako. Kaya binalik ko na sa kanya. Bahala na ang Diyos doon sa 200,000 na pinansanla at saka yung inutang ko sa bangko. Bali, ang hiningi ko lang mga kadugo ay itong taniman ng palay na 2,000 square meters para meron akong pambayad doon sa bangko sa interest. Kayang-kaya ko na yan mga kadugo na i-maintain o isakahin. Ayan, yan ang magiging pagkakaabalahan ko. Lungkot na lungkot ako mga kadugo dito sa tanim na mais ng aking pamangkin, kawaan. Nasasayangan ako. Tignan nyo oh, hindi maganda. Pero nung katatanim ito, ang ganda-ganda. Napabayaan lang kasi nung na-confine siya. Sabi ko nga sana pinakialaman ko na lang para hindi naging ganito. Ang ganda sana mga kadugo, oh. Ang ganda ng spacing. Nasasayangan talaga ako. Tapos ano, walang bagyo. Marami na talagang may bunga mga kadugo, oh. Yan oh. Ang gandang tignan mga kadugo. Ang sarap sa mata, yung green na green. So, hanggang dito na lamang ang aking vlog. Ayan oh mga kadugo, ang dami bunga. May bunga. Sa umagang ito, mga kadugo kong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Have a blessed Wednesday. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia.
Ang ating Diyos ay isang panalangin ang layo niya sa atin. Isang panalangin lang ang layo ng ating Diyos sa atin. Call to me and I will answer thee, sabi niya, mga pananga, mga kadugo. Bye-bye. I love you with the love of God. Ingat!